At ito nga po, dineliver ko na ang aking ginawang biko. Unahan ko na po kayo. Libre naman po ang labor nito dahil ito ay anak sa kasal ko. Nga po, pakikita ko sa inyo kung gaano kagarbo ang kanyang handaan. Paisang taon lang po nito. Ang kinatay po nilang manok ay thirty, tas ang baboy ay dalawa. Safe na safe naman po dito sa amin ang karne. Dahil kita naman niyo sa vlog ko na ayos ang karne ng baboy. Kaya kakain po kayo ng sobra-sobra. Ayan, kanilang hayin. Happy birthday! Wala pa po itong laman. Dahil nagluluto pa po at maaga pa. Hello, Daddy! Kakain-kain ho kayo! Anak, kumusta na?
Ha?
Malakas na uli eh.
Oo.
Yan ay.
Hello po! Good morning!
Kumain ka ba kumain kay Pinay? Kumain ka muna bago ka mag-grill.
Busog pa. Allah, busog. Yan. Nandito na po ako sa lutuan.
Eh, eh, ayun naman kinukuha na yung mga ulam eh, hindi yung mga nagagayat na karne.
Entay!
Yung mga nagbabare.
Tulya siya ang iyo kinuha.
Lechong kawali.
Yan ay kailangan.
Ay, ang lolo. Kaldereta. Pagbigay ang hilig. At napakagaling po nitong manulungan. Oh, yan. Ang
Ay, hindi kita si parang binalak ito nga.
mga mas mga masisipag na manunulungan at mga taga-Tanawan.
Hindi mo na sinasabing mga
Hindi, joke.
Tanawan na rin.
Tanawa City.
Are ang taga, are ang mga manager din eh, are.
Ayos na kaluto.
Oh, ayan, ang aming masinisipag na mga kusinero. At hindi po mawawala ito, mga ungkutan. At ang aking, hello sweetie. <laughs>
Eh! Ay, kaya kaya mga hindi nasiyat, hindi naman nasiyat eh. Paminta, paminta natin ito ita.
Putsiro, putsiro nga na.
Pulupot aray, pulupot.
Lechong kawali. Apritada.
Hindi na, libre ang kain.
Kayo po ay pumunta din eh, at tari po ay safe na safe.
Imbitado kayo lahat.
Wow! Wow, kita ka kataga-tanawang ka.
Kaya din kayo magpunta din sa Tigain.
Kita naman po ninyo sa aking video. Pre ang ang baboy din eh na walang sakit. Negative. Ano ko naman, ang sarap na rin. Hoy, bawal yan sa iyo.
Bakit?
Ay, pinaksiw eh.
Ano ang pinsandok mo?
Paksiw.
Pumunta!
Punta na ho kayo din eh.